guys, nice. ito yung ulam namin. Tinigang at baboy. Tinigang sa bayabas. Ayan, dami-dami. <laughs> <laughs> Ayan. Ang kompleto. May sitaw, may labanos. May kangkong pa. Bukulok-kulok-kulok-kulok na guys. Bukulok-kulok-kulok na sarap-sarap dito. Sinigang sa bayabas. Pasensya oh. na kayo, gay ko na to bidyuan. Kasi hindi ko na bidyuan kanina, kalimutan ko. Tikman na natin to, guys. guys. Ah, sarap-sarap talaga, oh sinigang sa bayabas oh. Yan. Ayan na. Nagugutom na daw sila. Pilis-pilisan natin ito. Makunting lambot na lang. Lapit na. Lapit na. Ayan. Ayan. Uh, 3 minutes na lang So, doctor, hindi so, pa yan na, ma na. Hindi pa yan May video hilaw pa nga O so, oh, Masarap nga ito pag ano pag Malambot na yung gugay Medyo matigas pa eh so, Para malilamnam ang gulay. Kailangan tutuin ang gusto. Ayun know, o. Oh. May labanos pa, matigas-tigas pa ito yung labanos eh, oh. oh. Ang pork natin, medyo matigas pa yung pork. Oh. May sitaw pa, oh. oh. Yung, ano nga, hindi pa, ano eh, doto eh. <laughs> Pero pwede na ito, guys. Tekman natin ulit. Dine na. Sarap. Masarap, guys. Ready to eat na. Thank you for watching. Bye-bye.